Panginoon, naniwala ako sa iyo ng maraming dekada. Hindi dapat ako narito.
Panginoon, madalas akong dumalo sa mga pagtitipon at nagbibigay ng mga handog. Hindi dapat ako narito.
Panginoon! Tinanaman ko ang mga nananailan at gumawa ng maraming mabubuting gawa. Hindi dapat ako narito!
Ngunit sinabi sa kanila ng Panginoon, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ang paniniwala sa Panginoon ng maraming dekada, paggawa ng maraming mabubuting gawa, at pagdalo sa mga pagtitipon o pagbibigay ng mga handog ay hindi katumbas ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tanging ang mga tunay na nagsisisi, tumalikod sa lahat ng kasalanan tulad ng Nineveh, at tanging ang mga nagpapasakop sa Diyos sa lahat ng bagay nang hindi iniisip ang pansariling kapakinabangan, tulad ni Noe, sila lamang ang may pagkakataong makaligtas sa impyerno at makapasok sa kaharian ng langit. Ngunit may ilan pa ring hindi sumasang-ayon. Kung ikaw ay sumasang-ayon dito, ipahayag mo ang iyong amen.